Mga idol, so ngayong araw po is ipapakita namin sa inyo kung paano kami magpaligo ng manok dito sa aming farm. So ito yung unagandori natin mga idol. Ito yung rare na manok natin. Ito yung gagawa natin ng video kung paano natin ito paliguan mga idol. Ang una naming nililinis mga idol is yung paa ng mga manok. So gumamit tayo dito ng shampoo ng pangtao, yung Palmolive po. So binabrush natin, saka kailangan matanggal po yung mga ipot na nakadikit sa kanilang mga kaliskis mga idol. So kailangan talaga matanggal yan para mapreskuhan po yung manok pagkatapos ng mapaliguan at matuyo na po sila. Pagkatapos ng malinis ng maayos yung mga paa ng manok, mabrush ng maayos, so ito na yung time na paliguan na natin sila mga idol, kasi mas madali na silang paliguan kung balahibo na lang yung or katawan na lang nila yung ating lilinisin mga idol. So dito, nilulublob muna natin sila ng maayos, matanggal yung mga nasa balahibo nila mga idol. Then saka po natin ito sa shampoohan po yung manok natin mga idol.
So ang next step naman na gagawin natin mga idol is gagamit tayo dito ng keratin na conditioner po. So ayan, kino-conditioner natin yung ating manok. Saka kailangan maano lahat yung balahibo niya mga idol, makondisyon, malagyan ng conditioner ng maayos para once na matuyo na tong manok na to mga idol is talagang kikintab at gaganda po ang kanyang mga balahibo mga idol. So ganito mo natin mini-maintain yung mga alagang manok natin dito sa ating farm. Matapos malagyan ng conditioner mga idol, so ito na po yung time na babanlawan natin yung ating mga manok. So malinis na tubig po yung ginamit natin dyan mga idol. Then saka natin tanggalin yung mga conditioner shampoo na nilagay natin sa kanya. Then after nyan mga idol, saka na natin siya i-air dry po yung manok natin. So ilagay na natin sa square fence para matuyo na po siya mga idol. So ayan po yung ginagawa namin mga idol na pagpapaligo dito sa aming farm. Sana po nag-enjoy po kayo sa video na ginawa namin ito mga idol.